Ayan mga idol. Finish na tayo sa ating gawa. Ang kisame, finish na. Yan. Finish ng kisame. Okay. Yan, may mga ilaw na rin po tayo dyan. Ito. Yan, saka yung CR natin. Ito na. Yan. Ang bowl natin. Yan. Yung bidet. Shower, yan. Yan o. Tapos ang ating lavatory. Yan, nalagay ng sabon, tissue. Yan, double po ang ano natin yan. Meron pa sa baba. Ayan o. Yan, meron sa taas, baba. Doble. May mirror, salamin. Yan. Finish na tayo. Ang ganda. Yayamanin ang dating. Okay. Tapos dito, yan. Tiles natin yan. Ginagrout na natin. Grout na. Ayan o. Yan. Ayan. Kasama natin, nag-grout, naglilinis. Ayan pa. Ayan pa po yung isa. Yan. Tapos ayan yung alaga nila, dyan lang sa lamisa. Bahala ka mag-ipot dyan. Yan. Yan ang tiles natin. Finish na. Na-stress lang may-ari sa electrical. <laughs> Oh. Hindi pa tapos yung electrical, pero sa ano, finish na tayo. Electrical na lang ang hindi pa. Uhuy. O, diba? Chuchu! Ang isusunod natin ay ang second floor. Akyat tayo second floor, mga idol, mga tropa, mga kaibigan. Ayan, dito tayo sa taas. Magwa-waterproofing tayo mamaya. Taas na lang! Okay. Mag-uumpisa na tayo rito. Taas. Ayan o. Second floor. Ang gagawin natin. Medyo malapad-lapad to. Yan na lang. Pero malapad-lapad dito mga idol. Oh, kwarto. Tapos to CR. Malawak-lawak pang bubunuin to. Malawak-lawak pa oh. Yan, baba tayo. Itong hagdan. Yan. Oh. Yan. Okay na tayo rito. Sa baba. Oh. Kisame pa lang. Pandigma na. <laughs>